Ang ano po, kasi nung nagtaka na po ako sa kanya, ito pong I D niya na nasa akin, ibinigay niya raw po ito sa kumpare niya na kaibigan nung nagpa-assume sa akin.
Mhm.
Na ang sabi po sa kanya, ipapasok daw po sa Grab at maglalabas ng sasakyan.
Okey po.
Tapos, ang sabi ko kay Ma'am Rolly, Ma'am, umabot na po ng isang taon, hindi po kayo naghabol dun sa pinagpasahan niyo ng I D.
Mm.
Ang sabi niya po, nagtatago na raw, kesyo ganyan, hindi na raw nila makita.
Paano ka niya na-contact?
Yun nga sir eh, doon rin isa pa po, ako nagtataka kung paano niya kami na-contact. Ibig sabihin po, yung nag-assume sa, nagpa-assume sa amin, may connection sila. Kasi alam po yung cellphone number ko. Alam po yung bahay namin.
Mhm. 'Di, eh, yung mode of payment papaano ka nagbabayad?
Ah, nagbigay po sila sa amin ng account number, sir.
Ganito kasi sir eh, auto-debit kasi to. So, diretso naman siya sa B D O, auto-debit.
Naku, eh, auto debit yan, pasok yan dun sa account number nung
Oh. Ibig sabihin sir, tama naman po tong account number, pero pumapasok siya dun sa savings ng kliyente. So, kung hawak nila A T M, pagbayad, antayin lang nila yun. Pag may nagbayad, pwede nilang withdrawin.
Automatic na yun.
Pwede nilang withdrawin.
Ah, so kaya pala sir hindi pumapasok, kaya pala nung sinend nyo sa akin na ano,
May utang.
Yung sinasabi ko sa'yong June pa ang last payment, mm.
oo, hindi nababawasan.
Eh, papaano kinukuha nila yung pera mo?
Nasa,